Hindi lahat ng yakap ay pare-pareho. Merong yakap na para lang sa porma, isang mabilisang beso-beso, tapik sa likod, o pagkukunwaring close. Pero meron ding yakap na dumidiretso sa kaluluwa. Yung tipong kahit ilang segundo lang kayo nagyakapan, parang may naipasa kang emosyon na hindi mo kayang ilabas sa salita. Sa Stoicism, mahalaga ang pagiging present. Bawat kilos, bawat salita, bawat tingin, dapat galing sa awareness. At ang yakap, isa yan sa pinakamalalim na paraan ng pagiging present sa isang tao. Hindi mo kayang magpanggap sa yakap. Ramdam kung sincere ka o hindi. Ramdam kung iniisip mo ang sarili mo o tunay kang nagbibigay ng espasyo at presensya para sa kanya. Isang yakap ang pwedeng magbigay ng ginhawa sa taong pagod, magparamdam ng seguridad sa taong takot, at magpakita ng pagmamahal sa taong matagal nang naghihintay ng malasakit. Kaya ang tanong, kapag niyakap mo siya, present ka ba? Wala kang kailangan sabihin. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Sa yakap mo, nandoon na ang mensahe. Narito ako. Hindi ako aalis. Naiintindihan kita. Kaya bago mo yakapin ang isang babae, linisin mo muna ang intensyon mo. Hindi para makuha siya, hindi para mapaibig siya, kundi para iparamdam kung sino ka, isang lalaking marunong magbantay, mag-alaga, at maging totoo. Ang simpleng yakap, kapag ginawa ng may presensya at respeto, pwedeng mag-iwan ng marka habang buhay. Hindi ito tungkol sa tagal. Ito'y tungkol sa lalim. Sa susunod na yakapin mo siya, itanong mo sa sarili mo, nandito ba talaga ako? Number 1. Yakap bilang wika ng emosyon. Bago pa tayo marunong magsabi ng mahal kita, ni hindi pa tayo marunong magsalita, yakap na agad ang gamit nating paraan para magpahayag ng damdamin. Kapag umiiyak ang sanggol, hindi salita ang kailangan niya, yakap. At kahit matanda na tayo, sa pinakamasakit na araw natin, minsan, isang mahigpit na yakap lang ang sagot. Ang yakap ay hindi basta pisikal na kontak, ito ay pagpasa ng enerhiya. Kapag niyakap mo ang isang tao, pinapasa mo ang emosyon mo sa kanya. Kung kalmado ka, mararamdaman niya. Kung aligaga ka, makukuha rin niya yon. Kaya ang tanong, anong energy ang gusto mong ipasa? Dito pumapasok ang stoic mindset. Ang stoic ay hindi emotionless, hindi siya robot. Ang tunay na stoic alam ang nararamdaman niya, pero hindi nagpapadala. Kaya niyang i-regulate ang energy niya. At dahil doon, kaya niyang maging presensya ng katahimikan para sa iba. Kapag niyakap mo ang isang babae, ramdam niya kung totoo ka. Hindi mo kailangang magsalita. Yung pressure ng mga kamay mo, yung tibok ng puso mo, at yung paghinga mo sa sandaling yon, lahat yan ay nagsasabi ng isang mensahe. Nandito ako. Naririnig kita.
Hindi kita huhusgahan. At dito mo matututunan ang totoong halaga ng isang yakap. Hindi mo siya niyayakap para mapasaiyo siya. Niyayakap mo siya para maiparamdam na ligtas siyang maging totoo sa harap mo. Ang tunay na connection ay hindi nangyayari kapag nagplano ka. Nangyayari ito sa kasalukuyan. Kaya kung gusto mong maging memorable ang yakap mo, maging present ka. Huwag magmadali. Huwag magkunwari. Dahil sa dulo, hindi niya matatandaan ang sinambit mo, pero maaalala niya kung ano ang naramdaman niya nung niyakap mo siya. Number 2, bakit palpak ang maraming lalaki sa yakap? Maraming lalaki ang nagkakamali sa pagyakap. Akala nila basta may katawan kang niyakap, sapat na yon. Pero ang totoo, karamihan ng yakap na ibinibigay nila ay kulang. Kulang sa presensya, kulang sa emosyon, kulang sa respeto. Minsan masyado silang agresibo, mahigpit agad kahit hindi pa komportable yung babae. Minsan naman, sobrang mechanical, parang scripted, walang damdamin. O kaya nagmamadali, isang tapik, sabay bitaw, parang gusto lang matapos. Ang epekto, hindi nakakonekta, hindi tumama, walang naiwan. Ang babae, kahit hindi niya sabihin, marunong makaramdam. Hindi mo siya maiisahan sa yakap. Ramdam niya kung may laman o wala. Ramdam niya kung ang yakap mo ay may intensyong mag-alaga o may halong pagnanasa. Ramdam niya kung talagang naroon ka o kung isip mo ay lutang sa ibang bagay. Ito ang hindi naiintindihan ng maraming lalaki. Ang yakap ay hindi lang pisikal. Isa itong emotional exchange. At para maibigay mo ang tamang yakap, kailangan muna ng mastery sa sarili. Dapat alam mo kung anong nararamdaman mo. Dapat kaya mong kontrolin ang kaba mo, ang libog mo, o kahit ang takot mong ma-reject. Ang stoic na lalaki, hindi basta-basta sumusugod. Tinitimbang niya ang sitwasyon. Nararamdaman niya ang enerhiya ng tao sa harap niya. At kapag niyakap niya ang isang babae, ginagawa niya ito hindi para mang-uto, kundi para iparamdam na naroon siya. Buo, totoo, at walang pinipilit. Kaya kung gusto mong maging mahusay sa yakap, huwag mong unahin ang babae. Unahin mong buuin ang sarili mo. Dahil kapag ayos ka sa loob, lahat ng yakap mo tatama sa puso. Number 3, apat na uri ng yakap ng babae. Sa bawat yakap ng babae may mensahe. At kung marunong kang magbasa, makikita mo kung nasaan na kayo sa connection ninyo. Platonic ba, may konting interest, o malalim na emosyon? Ang mahalaga, bilang isang stoic, hindi ka basta-basta nag-a-assume. Pinapakinggan mo ang enerhiya, hindi lang ang kilos. Una, friendly hug, quick pat sa likod. Ito yung mabilis, magaan, at kadalasang may kasamang tapik sa likod. Parang hi friend vibe. Walang malisya, walang tension, at madalas ginagawa sa harap ng maraming tao. Meaning, platonic ito. Hindi siya nagpaparamdam ng attraction, kundi ng respeto o kaswal na pagkakaibigan. Stoic tip, huwag agad malungkot, huwag rin mag-assume ng kung ano-ano.
Respeto muna. Kung gusto mong umangat sa level na yon, be consistent, hindi needy, build trust, hindi pressure. Pangalawa, comfort hug, medyo mahaba at mas mahigpit. Mas matagal ng kaunti kaysa sa friendly hug. Medyo mas mahigpit ang yakap pero hindi pa rin romantiko, meaning, komportable siya sa iyo, may tiwala. Pero hindi pa ibig sabihin na romantically open siya. Tip, dito mo mararamdaman kung may potential. Pag hindi siya nagmadaling bumitaw o pag ngumiti siya pagkatapos, baka may unti-unti nang nabubuo. Ang kailangan dito, presence at sensitivity. Huwag biglain, huwag lamangan, pakiramdaman mo muna. Pangatlo, lingering hug, matagal, mahigpit, tahimik. Ito na ang yakap na hindi agad binibitawan, parang ayaw pa niyang matapos. Walang words pero may bigat. Meaning, may attraction. Gusto ka niyang maramdaman. Tip, huwag kang kabahan. Huwag din maging agresibo. Maging emotionally present. Damhin mo rin ang yakap pero hayaang siya ang magtakda ng bilis. Kung magre-relax siya sa bisig mo, good sign yan. Dito na nagsisimula ang mas malalim na koneksyon. Kapag naramdaman niyang kaya mong hawakan ang ganitong moments ng may maturity, lalaki ang tiwala niya sa'yo. Pang-apat, intimate hug, leaning on you, head on shoulder or chest. Ito na ang pinaka-deep, nakadikit ang buong katawan niya sa'yo. Nakasandal ang ulo sa balikat o dibdib mo. Parang sinasabi ng katawan niya, "Safe ako sa'yo." Meaning, bukas na siya emotionally. Malamang attracted na siya, hindi lang physically, kundi emotionally din. Tip, grounded dapat ang energy mo. Huwag mong sirain ang moment sa pagiging hyper o clingy. Iparamdam mong kaya mong i-handle ang vulnerability niya. Huwag mong gawing about you. Bigyan mo siya ng space para maramdaman ang emosyon niya habang naroon ka lang, tahimik, buo at totoo. Final stoic reminder, hindi mo kontrolado kung anong yakap ang ibibigay niya, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Ang bawat yakap ay pagkakataong magsanay ng presence, respeto, at emotional awareness. At kapag nakuha mo ito, hindi lang siya mag-i-stay sa yakap mo. Maiisip ka pa rin niya kahit wala ka na sa tabi niya. Number 4, paano ka dapat tumugon? Sa yakapan, ang mali ng karamihan ay extremes. Sobrang gigil o sobrang lamig. Kapag sobrang higpit mo, parang desperado. Kapag masyadong maluwag, parang wala kang pakialam. Pero ang tunay na lakas, nasa gitna. Nasa sakto. At yung sakto, hindi basta instinct, kailangan ng self-mastery. Bilang lalaking may stoic mindset, ang goal mo ay hindi mapahanga siya.
Ang goal mo, maging presensya kung saan siya pwedeng magpahinga. Hindi mo kailangang pilitin ang emosyon. Hindi mo kailangang gumawa ng drama. Ang kailangan mo lang, stoic calmness, yung tipo ng lakas na tahimik pero matatag. Presensya na hindi demanding, hindi nagmamadali. Kapag niyakap ka niya, basa mo agad kung anong klaseng energy ang dala niya. Malungkot ba siya? Masaya? Tahimik pero gustong mapansin? Sa bawat galaw niya, dapat nandyan ka, hindi para i-analyze, kundi para maramdaman. At sa yakap na yon, ipinapakita mo na safe siya, na hindi mo siya huhusgahan, na kahit hindi siya magsalita, naiintindihan mo. Iparamdam mong kaya mong buhatin ang bigat ng emosyon kahit wala siyang sinasabi. Ang babae, hindi laging naghahanap ng sagot. Minsan, gusto lang niyang maramdaman na may kasama siyang hindi natitinag. Kaya kung gusto mong maiwan sa isip niya, hindi mo kailangang magsalita ng sweet. Iparamdam mo lang na buo ka at handang maging sandalan. Pag nakuha mo yon, hindi lang siya makakaramdam ng yakap, makakaramdam siya ng koneksyon. At yon ang hindi madaling makalimutan. Number 5, emotional intelligence sa yakap. Hindi sapat na marunong kang yumakap. Dapat marunong ka ring makinig habang nakayakap. Hindi gamit ang tenga, kundi gamit ang mata, pakiramdam at puso. Dito pumapasok ang tinatawag na emotional intelligence. Kapag niyakap ka ng isang babae, tandaan, hindi lang siya basta lumapit sa katawan mo, nagbigay siya ng signal. Kaya basahin mo agad ang body language niya. Relax ba siya? Nakayakap pabalik? O stiff at parang gusto na agad bumitaw? Ang mga kilos na yan, kahit gaano kaliit, ay nagsasabi ng emosyon. At bilang lalaking may stoic mindset, hindi mo responsibilidad na kontrolin siya. Ang responsibilidad mo ay maunawaan siya ng walang panghuhusga. Yakap ay parang feedback loop. Anong energy ang ibinibigay niya at paano ka tutugon? Kapag naging bukas siya, maging kalmado ka. Kapag parang alangan siya, huwag kang maging pushy. Maging sensitive, hindi reactive. At higit sa lahat, dapat aware ka rin sa sarili mong emosyon. Anong nararamdaman mo habang yakap mo siya? Kabado? Excited? Insecure? Hindi mo kailangang itago yan. Pero kailangan mong kontrolin yan. Dahil kung dala mo ang kaba, mapapasa mo yon sa kanya. Kung dala mo ang pressure, mararamdaman niya rin. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang magpanggap. Pero kapag present ka sa emosyon mo, mas magiging natural ang kilos mo, mas genuine, mas grounded, mas nakakakonekta. Sa dulo, ang pinakamagandang yakap ay yung pareho kayong hindi nagsalita, pero pareho ninyong naintindihan ang isa't isa. Dahil sa katahimikan ng isang yakap, minsan doon nangyayari ang pinakamalalim na koneksyon.
Number 6. Vulnerability is power. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pag-unawa sa stoicism. Akala nila, para kang bato, walang emosyon, walang reaksyon, walang nararamdaman. Pero hindi yon ang tunay na Stoic. Ang totoong Stoicism ay hindi pagtakas sa emosyon, kundi pagkakaroon ng mastery sa loob nito. At dito pumapasok ang vulnerability. Bilang lalaki, tinuruan tayong huwag magpakita ng kahinaan. Pero ang pagiging bukas, lalo na sa isang yakap, ay hindi kahinaan. Lakas ito. Dahil sa mundo ng ego, ingay, at takot, ang pagiging totoo ay isang matinding katapangan. Kapag niyakap mo ang isang babae at hindi ka nagtatago sa likod ng alpha image, kundi nagpapakita ka ng katahimikan at presensya, mararamdaman niya na totoo ka. Hindi ka nagmamagaling, hindi ka nagmamadali. Handa kang maramdaman ang moment at hayaan siyang maramdaman ka rin. Ang yakap na may vulnerability ay iba ang tama. Hindi siya mabigat, pero malalim. Hindi siya mabilis, pero buo. Hindi siya pilit, pero damang-dama. Ito ang uri ng yakap na naaalala sa katahimikan. Kahit wala ka na sa tabi niya, maaalala pa rin ng katawan niya yung peace na naramdaman niya habang yakap ka. Kaya ang tanong, handa ka bang maging open kahit walang kasiguraduhan? Handa ka bang yakapin siya, hindi para makuha siya, kundi para iparamdam na kaya mong sumabay sa lalim niya? Sa huli, hindi siya mahuhulog sa kung gaano ka kagaling. Mahuhulog siya sa kung gaano ka katotoo. At sa isang mundong puro peke, ang pagiging bukas ang tunay na panalo. Number 7, intentional hugging. Ang pinakamakapangyarihang yakap ay hindi yung matagal. Hindi rin yung mahigpit, kundi yung intentional. Yung bawat segundo may sinasadyang damdamin. Hindi aksidente, hindi automatic, kundi tunay na koneksyon. Kapag niyakap mo ang isang babae, dapat ang katawan mo nandun, pero mas mahalaga, ang isip at puso mo rin ay naroroon. Iparamdam mong wala kang ibang iniisip, walang ibang hinahanap, at wala kang gustong puntahan kundi ang sandaling yon. Walang cellphone, walang ibang tao, walang ingay, siya lang. Ito ang tinatawag na stoic presence, hindi distracted, hindi nagmamadali, hindi nag-aalala kung anong susunod, hindi kinakabahan kung tama ba yung ginagawa. Basta nandyan ka, tahimik, matatag, buo. Ang babae, hindi niya palaging maalala ang eksaktong sinasabi mo. Pero ramdam na ramdam niya kung nandun ka ba talaga. Kung niyakap mo ba siya dahil may gusto kang makuha, o dahil gusto mong iparamdam na safe siya, tanggap siya, at totoo ang moment. Ang intentional hugging ay hindi technique. Isa itong state of being. Kapag niyakap mo siya, hindi lang ito tungkol sa kung paano. Ang tanong, sino ka habang niyayakap mo siya? Dahil kung ikaw ay isang lalaking grounded, mahinahon, at marunong makinig kahit walang salita, kahit simpleng yakap lang, tatatak yun sa puso niya.
Yakapin mo siya na parang yun lang ang mundo niyo. At doon niya mararamdaman na totoo ka. Number 8. Ang sining ng pagbitaw. Maraming lalaki ang natutong yumakap, pero konti lang ang marunong bumitaw ng tama. Ang yakap, tulad ng isang magandang kanta, may simula, may gitna, at may pagtatapos. At sa pagtatapos na yon, doon mo makikita kung gaano ka kahusay. Masyadong maaga, parang kulang. Masyadong mahaba, parang pilit. Ang tunay na sining ay nasa timing ng pagbitaw. Habang hawak mo siya, basahin mo ang energy niya. Komportable ba siya? Nakakapit pa ba siya? O unti-unti na siyang bumibitaw? Kapag naramdaman mong unti-unti na siyang humihiwalay, huwag mo siyang unahan. Hayaan mong siya ang magtakda. Pero kung dama mong nananatili siya sa yakap mo kahit walang salita, ibig sabihin, may mensahe siyang gustong ipadama na ayaw pa niyang matapos ang sandali. Doon mo ilalapat ang tinatawag na emotional aftertaste. Yung pakiramdam na naiwan kahit tapos na ang yakap. Parang amoy ng pabango na nananatili sa hangin. Parang init ng kamay na dama pa rin kahit wala na. Kaya sa tamang sandali, hindi dahil gusto mong matapos, kundi dahil ramdam mong sapat na, bitawan mo siya ng dahan-dahan. Gamitin mo ang tingin mo. Iparamdam mong buo pa rin ang presensya mo kahit tapos na ang yakap. Mag-iwan ka ng tanong sa puso niya, hindi dahil nilito mo siya, kundi dahil naramdaman niya ang lalim na hindi niya inaasahan. Ang sining ng pagbitaw ay hindi pagputol. Isa itong paanyaya. Paanyaya na kahit wala ka na sa bisig niya, ikaw pa rin ang iniisip ng puso niya. Sa huli, ang yakap ay hindi lang kilos, isa itong mensahe. At kung marunong kang makinig, mararamdaman mo ang sagot kahit walang salitang binanggit. Hindi mo kailangang maging perpektong lalaki. Hindi mo kailangang malaman lahat ng linya o moves. Ang kailangan mo lang ay presensya, yung tipo ng tahimik na lakas na hindi nangingialam pero handang sumalo. Ang stoic na yakap ay hindi ginagawa para makuha ang atensyon ng babae, kundi para ibigay ang isang espasyo kung saan siya pwedeng maging totoo. Kapag niyakap mo siya, iparamdam mong hindi ka naghahabol, hindi ka nagmamadali, at higit sa lahat, hindi mo siya pinipilit. Nandyan ka kasi gusto mong maramdaman niya na ligtas siya, na tanggap siya, na totoo ka. Ang mga yakap na pinakatumatatak ay hindi yung pasabog, kundi yung payapa, yung may lalim, yung tahimik pero mainit. Dahil sa mundo ng ingay at pagmamadali, kakaiba ang lalaki na marunong manahimik at makinig gamit ang yakap. Kaya bago matapos ang video na ito, tanungin mo ang sarili mo. Kapag yumayakap ka ba, totoo ka ba? O ginagamit mo lang ito para makuha ang gusto mo? Kung gusto mong magsimula ng mas malalim na koneksyon, magsimula sa isang yakap na may intensyon, respeto, at katahimikan. Comment prompt: yumayakap ako hindi para makuha siya, kundi para iparamdam na narito ako. Like mo ito kung naranasan mong may yakap na hindi mo makalimutan.
At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tagalog Stoic Wisdom para sa mas maraming aral tungkol sa relasyon, emosyon at tunay na lakas. Hanggang sa susunod, manatiling kalmado, totoo, at marunong makinig, kahit sa katahimikan.